Alam mo ba?
Ayon sa datos ng UK Research and Innovation noong 2023, nasa 4.5 milyon na mga Pilipina ang mayroong Polycystic Ovary Syndrome o mas kilala bilang PCOS. Ibig sabihin, isa sa 10 mga kababaihan sa bansa ay mayroon nito. Pero ano nga ba ang PCOS at paano ito nakakaapekto sa reproductive health ng isang babae? Ang PCOS, isang hormonal imbalance sa mga kababaihan na maaring maging sanhi ng pagkabaog o hindi pagkakaroon ng anak. Nagkakaroon ng PCOS kapag ang mga ovary ng babae ay nakagagawa ng mas maraming androgen o ang tinatawag na male hormones. Bagamat natural na mayroong kaunting androgen ang mga babae, pero kapag ito'y nasobrahan, nagiging sanhi ng irregular menstrual cycle, pagdami ng mga pimples at acne marks, at nagiging sanhi rin ng pagtaas ng timbang. Sa ngayon, wala pang tiyak na lunas para sa PCOS, ngunit maraming alternatibong paraan para maagapan ang sintomas ng mga ito, gaya na lamang ng tamang pag-eehersisyo at pagkain ng masusustansyang pagkain. Mahalaga rin ang regular na pagpapakonsulta sa doktor, lalo na sa mga OB-GYN. Ngayong Setyembre, ginugunita ang PCOS Awareness Month na nagpapaalala sa atin para mas maisulong pa ang pagbibigay ng impormasyon tungkol sa PCOS. At sa mga kababaihan, huwag mag-atubili na magpakonsulta upang maaga pa lamang ay agad na itong maiwasan. Ngayon, alam mo na!